Mm-hmm. Ito, uh, nakita ko itong isang article na to. Galing sa Department of Finance. Philippine government, ah, o isang uh, Vatican, isang ano, uh, mainstream media, nakita ko ito lang. Uh, Department of Finance uh, states that halos five billion ang uutangin ng government araw-araw sa twenty twenty-six. Anak ng kamoting kahoy. Mga kups, ano ba to? five billion a day? Para lang masustain yung budget ng twenty twenty-six. Nakakalungkot kasi um, the past three years na, diba? Tuwing nung manalo si B B M as president, past three years, wala nangyayari sa Pilipinas. So utang pa rin tayo ng utang. Ang daming utang eh. Maraming, maraming inuutang ang uh, Philippine government. Ang problema, pumutok tong corruption. So yun sa flood control projects. Biro mo isang, isang probinsya, yung probinsya pa ng Bulacan, doon ako, taga roon ako eh. Probinsya pa ng Bulacan. So five billion a day, hindi ko ma-imagine ilan ang population ng Pilipinas. Di ba? Saan napupunta yung pera na yan? Ang daming tax, labing lima yung tax na nakita ko. Pero pa yung very famous na V A T, value added tax. O, uh, it was implemented uh, during uh, President Cory's time. So no, yung si Macoy noon, yung original na Macoy na Marcos, hindi siya nag-implement ng V A T. So ibig sabihin talaga yung presyo ng bilihin noon mababa. Kaya yung iba sabi, ang, ang swerte ng mga tao nung araw kasi nga, murang bilihin, it's, it's because walang value added tax pala nun. Kaya pala, nun, nun, nun ka napagtanto na talagang masarap ang buhay nung araw kasi nga walang value added tax. When you buy goods and services, walang tax, uh, ano nun, income tax lang yung meron, di ba? So yung talagang bilihin nung araw, mababa. Biro mo twelve percent. Kung uh, yung meron akong paninda, one hundred plus V A T, twelve percent, di ba? So one hundred twelve yung ibebenta ko. Di ba? So yung bibili, yung nagko-consume, kawawa kasi plus twelve. Biro mo yung meron ka na income tax, ha? Kumita ka, nagkaroon ka na ng tax doon, binawasan, tapos pag bibili ka, merong additional tax na naman, di ba? Nakakalungkot. So five billion a day. Ay, I cannot, ano, hindi ko maano, mga, mga kups, tama ba tong ano, yung five billion a day ang, para lang masustain yung, yung um, budget ng government? Nagtataka ako kasi mangungutang ang Pilipinas. Di ba? Meron naman tax na ang mga tao.
Di ba mayaman ang Pilipinas eh? Alam ko ha, mayaman. Sabi nga nila mayaman ang Pilipinas. Kaya lang maraming corrupt o magnanakaw sa gobyerno. So nasaan yung tax na yon? Nananakaw. Di ba? Ang nakikinabang ilan lang. Ilan lang na government officials yung nakikinabang. Di ba? Ang, ang problema kasi sa mayayaman, kasi na-experience ko, when, when you go up to that level, di ba mayaman kayo? Hindi lang, hindi lang ano yan, hindi lang isang level yan. Mayaman, merong mas mayaman, at meron pang mas pinakamayaman. So, ganun sila. So, ikaw, nakakakuha ka ng pera sa gobyerno, illegally, hindi ka napapansin, hindi, walang, wala ka nagiging kaso. Meron na ba nakulong ng politician about sa corruption? Parang wala pa eh. Oh, you see, si Ferdinand Marcos Senior, kinuha ng kano. Hindi nila sa, hanggang doon na lang siya mamatay. Oh, di ba? So, hindi siya nakulong. Kinuha lang dito. Now, uh, nakakalungkot kasi nga, tayo mga nasa laylayan ng lipunan, trabaho tayo, trabaho, eight hours, uh, nine hours, ten hours, di ba? Nag-overtime pa tayo. Tapos, at the end of the month, nakukuha natin yung sweldo natin, tapos minus bills, ang liit na nung ano, wala tayong savings. Bakit? Kasi nga, pag, pag bumili ka ng, ng grocery mo, may V A T yun eh. May, may tax yun eh. May income tax ka. O, dalawa na yun, di ba? Bayad ka ng kuryente, ng tubig, meron pa rin mga tax yun eh. So, dun pa lang, napupunta na yung sweldo natin. So, at the end of the month, wala, nganga pa rin tayo. Kaya yung nangyayari sa iba, like me, wala naman akong trabaho nun. I try, ah, nag, nag-try ako sa abroad. At the end of the day, pagbalik dito, ganun din, zero pa rin. <laughs> Zero pa rin, no? So, Department of Finance na yung nagsabi na five billion. Hindi ba sila nag-iisip o yung in charge sa Department of, hindi ka ba nag-iisip, sir, na bakit ganito kalaki ang utangin ng Pilipinas? Samantalang meron naman tax na pumapasok. Yung, yung tax ba namin na binabayad sa inyo o ng mamamayan ng taong bayan, yung tax ba na binabayad sa Philippine government, saan napupunta yon? Bakit ang laki pa ng iuutang, di ba? Parang it doesn't make sense to me. O meron ka ng uh, nakukuhang pera on a monthly basis. O, tapos uutang ka pa rin ng five billion per day.
Parang ano yung, yung tax ba na pumapasok doon sa napupunta? Yung po, napupunta sa gobyerno, yung ayaw nyo kasi maging transparent eh. Sabihin nyo, ito yung ito yung tax na kukolekta ng Pilipinas in a day. Baka over five billion pa yan. Di ba? Tapos mangungutang ka ng five billion. Para saan? Bakit ka mangungutang, di ba? Samantalang malaki naman pala yung pumapasok sa inyo na which could cover yung projects ng yung budget para sa twenty twenty-six. Ngayon, um, nababasa ko yung ano eh, yung mga sinasabi nila, ang daming insertion or uh, modification or so on and so forth, ang tawag nila doon, doon sa mga sa budget na yan. Bakit maraming ini-insert? Yun pala, nakukurakot lang yan. Nakakalungkot ang Pilipinas. Oh. Kaya tayo nililindol, alam nyo ba yun? Parang gusto gumising na kayo. Ganito yung nangyayari sa bansa nyo. Tapos, wala pa rin kayong ginagawa. Na, nag-ano lang kayo. Nagmamarites na lang kayo. Ay, ano rin yan. Lilipas din yan. Parang gano'n. Nakakalungkot kasi yung flood control is more than forty days na wala pang nakakasuhan. Simple lang, yung S A L N na lang eh. Oh, yung isa nga three hundred million naging three trillion. Imagine that. Saan ang saan nanggaling yung pera na yan? Di ba? Nakakalungkot, but corruption is there. Uh, wala nangyayari, walang, wala, siguro, itong flood control, uh, ano na to, it will just die down. Parang ano lang to, eh, issue. Kasi maraming, maraming ano ngayon, maraming kaganapan dito sa, sa Pilipinas ngayon, all about politics. Para i-divert yung attention about this flood control anomaly, di ba? Ilan mo na mga kops, peace out.